Flooded yung ano.
Injector, no?
So ayan, binaklas ulit namin yung ano, rocker arm. So nakita niya, naikabit na yung timing belt, tapos naikabit niya yung rocker arm. Ayan.
Eh, hindi pa matapos sa isa, doon na naman daw sa isa.
So binaklas namin yung glow plug, itong ano, tingin ko to ano eh, diesel, hindi tubig eh. Ayan no, no?
Yung diesel?
Diesel, no?
Diesel.
Tingin ko sira yung isang injector, nag-flood yan. Ayan no. Ito na yung ano, ating camshaft cap. So ito na yung resulta ng pagkaputol-putol. Ito yung pinaka main supply sa rocker arm shaft. Kasi yung oil ng L300, no, na papuntang mga rocker arm is dito manggagaling. Yan. Makikita nyo, yan, may butas. Yung butas niyan, papasok yung oil dyan. Papunta naman dito sa, ayan oh, loob ng shafting sa rocker arm shaft. So yan yung maglo-lubricate lahat sa mga rocker arm natin, tsaka sa cap na ano, camshaft cap. Yan, makikita may mga butas din yan dyan. Yan. So dyan dadaan yung mula doon sa pinakadulo, kaya hindi pwedeng magkabaliktad yon. May nangyari yan sa amin dati na yung sa dulo is nailipat yan sa ibang pwesto. Nasira yung cylinder head kasi umandar walang oil, kinayod yung ano, kinayod yung nilalapatan ng camshaft kasi wala naman ano to, bearing. So kaya hindi pwedeng magkapalit. So ito yung iba, ayan, talagang ano na, tawag nito, nagkadurog-durog na. So nadurog na talaga. So bagay, mabibili natin ito is ano na lang siguro sa surplus. Tapos yung shafting din na ano, bibili natin surplus na lang din. Yan, so yung L3 natin na putol-putol yung shafting ng rocker arm. So dito sa timing belt niya, pasok na naman lahat ng timing. Ayan. Pati sa injection pump. Ayan. Tapos sa baba. Saan ba yun? Hindi makita. Sakto naman dyan, oh.
Sakto.
Dun sa marker niya. Lagyan natin ng ilaw. Ilaw. Dapat, oh. Kaya nagkaganon, no? Ano yun? Nagkamali ng ano?
Sila. Barbajas.
Dikit.
Binaklas ko yung ano kasi baka kako mahina yung ano ng oil. Wala naman tama yung mga cap.
Ah, pati itong nga, tinignan mo na rin.
Yung uno lang hindi ko na binaklas. Pero yung yan, yung binaklas ko pa yung 3 eh.
Para makita kung may tama.
Okay, tanggalin natin timing belt.
Tanggalin?
Oo. Ipipiting natin yung mga cap na binili. So, tanggalin muna namin yung belt para mag-prewheeling yung camshaft para makapag-fitting kami dun sa camshaft cap. Para malaman namin kung luwag o masikip. Okay. Ayan, so ito na. Nailagay na yung cap na 2, 4, tsaka 5. So, naikot naman na. Hindi siya smooth na smooth pero may clearance na yan. Ayan. Okay, so hindi naman sobrang luwag siya kasi pagdating dito, malakas yung talsik niyan ng oil kapag maluwag yung mga ano natin, clearance sa cap. So, tas ito, naset na rin. Ito yung naputol natin na shafting. Yan. So, nagpabili lang ako ng isang adjuster screw. Kasi yung isang adjuster screw na nakalagay dito is wala na tong dulo niya. So, mahirapan na tayo mag-adjust. May sasagad natin yung nut. So, nagpabili pa akong isang piraso bago natin ikabit ito dito. So, ikakabit na lang to. Tapos, pa timing belt, kabit natin ulit para matesting natin kung walang singaw. So, sana wala. Ayan. So, ito lang naman isa yung ano, medyo tabing isa paningin ko. So, konting-konti lang. So, tingnan lang natin kung andar siya ng matino. So, kapag kasingaw yung mga barbula nito, matik, magbababa tayo ng cylinder head, no? Itong ginagawa natin is shortcut muna to para malaman natin kung may singaw ba o wala, kung aandar ba o hindi, no? Kasi pagka ginawa na natin tong cylinder head, nag top overhaul lang tayo, cylinder head lang yung gagawin natin. Tapos kinabit na ulit natin. Tapos pagpa-andar pala natin is may knocking yung ating bottom end na parts dun sa block sigunyal, mga bearing nun, kung may knocking pala yun, so magbabakbak ulit tayo. So dito kapag napaandar natin, kahit may singaw man siya, aandar pa rin yan, palyado lang, no? At least marinig natin yung tunog ng makina, kung maganda pa ba yung tunog or pangit na, kung may magnanaking ba sa loob. So ito muna pinaka shortcut na gawa para malaman natin kung Wala bang kakaibang tunog sa bottom part ng ating makina. So kakabit na lang natin. Install na. So hindi natin alam kung bakit nagkaganon yun, ano? Nabasag yung 2 tsaka 4, 5 na cap. Tapos yung ating shafting na pinalitan natin ito, itong shafting na to is naputol, no? Tapos yung rocker arm wala namang putol. So goods din yung mga roller bearing niya. Ito, wala din kalog. Yan, wala siyang ano. Ayan, oh. Maganda pa ng ikot. Hindi pa durog yung bushing sa gitna. So ikakabit na lang muna natin ito mamaya pagdating ng isang adjuster screw. Yan. So pahabol ko pala, no, yung sa pagkabit ng shafting na to, hindi kayo pwede magkabaliktad kasi yung ating camshaft cap makikita nyo doon. Ayan, oh. Merong dalawang butas. Yan. So yung dalawang butas, meron din dalawang butas yung shafting natin. Hindi tayo pwede magkabaliktad niyan. Dalawa din ang butas nito. Isang dalawa sa dulo, isang piraso lang. Yan, isa lang yan. Oh. Okay. So hindi pwede magkabaliktad para yung supply ng oil doon sa camshaft. Kasi nandun yung main niyan na gallery. Aakyat doon sa isang cap, tapos lulusot doon sa butas, papasok dito sa shafting. So yung loob ng shafting nito is merong butas siya na diretso. Tapos meron na siyang individual na butas din papunta naman dito sa cap. So ito na, dumating na. So meron na tayo. Ayan. So ito yung wala na yung plastic sa dulo. Yan, nabasag na. Tsaka yung itong ano niya, parang cap o retainer. Ayan. So kakabit na muna natin doon. Baka flooded yung ano.
Natin yung injector, no?
So ayan, binaklas ulit namin yung ano, rocker arm. So nakita niya, naikabit na yung timing belt, tapos naikabit niya yung rocker arm. Ayan.
Eh, hindi pa matapos si isa, eh. Doon na naman daw si isa.
So binaklas namin yung glow plug. Itong ano, tingin ko to ano eh, diesel, hindi tubig eh. Ayan, no? No?
Yung diesel?
Diesel, no?
Diesel.
Tingin ko sira yung isang injector, nag-flood yan. Ayan, no? I-clearance ulit natin kung mapaikot na natin ng 360. Ayun. Okay. Okay. 1, 3. Yun ang may lumabas, oh. 4. Pag angat nitong exhaust, huwag pumantay sa intake. 4 tayo mag-clearance. Ayun. 4.
Maluwag talaga. Okay, start mo.
Okay.
Ah, pitik lang. Yun oh, dami pa oh. Okay. Yun oh.
So, 3 ba yun o 4?
Tres.
3 na.
Oh.
Okay.
Okay, start. Okay. Parang pati 4 abnormal yung buga.
4, malakas.
No?
Tanggalin ko muna sakit ng kwan. Ito.
Oh, para ano sa injection pump. Para walang deliver, no? Okay, start. Meron pa rin. Kasama ba yun?
Ito yun, no?
<laughs>
Ano, magkasama siya.
Hmm?
Magkasama.
Chapitan? Na natin. Wala na yung dalawa, no? 1, 2. Yung 3, 4, tuloy-tuloy pa rin. Oh. Yun, so pinagtataka namin. Kanina, nag-hydrolock siya. Puno yung 3 ng parang diesel tsaka oil. Kasi maitim eh. Tapos, ang problema pa ngayon, bakit tinanggal na namin yung supply dun sa shut-off valve ng injection pump niya, may lumalabas pa rin dito. No? May lumalabas pa rin dyan. So, ibig sabihin, yung injection pump natin, nagtuloy-tuloy na yung ano, tuloy-tuloy na yung ano niya, diesel, no? So, kinabit ko muna, temporary, para matesting kung saan talaga galing yung ano doon, laman. So, nakita nyo naman kanina, baklas na yung connection ng injection pump, pero may lumalabas pa rin sa 3-4, yung 1-2 natin wala na. So, ngayon tingnan natin kung anong andar nito. So, obserbahan muna natin. So, bago tayo magpa-calibrate ng ano, ng injection pump, testing muna natin doon yung 3-4 kung papalya ba siya o mag-uusok ba. Okay? No. Karga na.
Sige.
Maingay, no?
Meron lang siguro yun.
Ha? Ba to? Walang laman.
Tuloy ba?
<laughs> Oo. Goods na, umandar na.